Alright mga boss, magandang tanghali sa inyo. So nandito tayo mga boss sa, ano, sa garahe. So wala tayong biyahe ngayon mga boss kasi ano, wala tayong konduktor. Tapos na trouble si LUKBO, nagkaroon ng sakit. May sira si LUKBO, so pinagawa ko muna bago tayo umuwi. Hindi sana ako uuwi mga boss kasi ano, babiyahe sana ako. Kaya lang walang konduktor. Konduktor ko ay may pinuntahan, may lakad. So siyempre si LUKBO nung gagawin dito, di umuwi muna. So dito ako mga boss sa garahe, ano. Dahil bus dito mga boss, yung iba mga walang driver oh. Dahil bakanting bus dito. Yun oh. Ano, dito sa harap ko, ayan, mga jackliner. Yung iba dyan mga boss, mga walang driver. Kaya mga available dyan na driver. Gusto nyo mag-apply, mag-apply na kayo dito sa Jack. Okay naman kita dito basta masipag ka magbiyahe araw-araw. Kung may biyahe ka dito araw-araw, okay yung sahod mo. Pero kung patamad-tamad ka rin magbiyahe, di wala rin talaga. Kaysa nga magpuntang kumpanya. Ayan, dami-dami mga bus mga boss oh. Oh, sa likod ko, oh, dami oh. Pakahilira, mga tambay, mga walang driver. Ayan mga boss, para sa mga truck driver dyan, o di kaya close van, sige mag-apply kayo, lakasan lang ng loob yan. Kulang na kulang yung driver ngayon dito sa Jack. Oh, hiring oh, ang daming bus oh. Dami mga bus na yun oh. Mga walang driver ang iba oh. Oh. Meron nga dito mga boss, mga bago eh. Galing ng truck lang, mga bago lang eh. Mga truck driver, mga bago, mga ano pa lang. Siguro wala pa silang buwan dito. So ako mag-iisang taon na ako mga boss dito sa Jack. Malapit na ako mag-isang taon ngayong November, mag-isang taon na ako mga boss. So, biruin mo ako naka, naka isang taon ako dito. <laughs> Tumagal din pala ako, isang taon. Ayan mga boss, si LUKBO, uwi muna. Uwi muna si LUKBO mga boss kasi ano, wala naman tayong konduktor. So, uwi muna siyempre, uwi muna lang tayo. O ayan mga boss, sa mga gustong mag-apply dyan, mag-apply na kayo, ayan o. Oh, dami-dami ng ano boss oh. Yun. So ayan mga boss, shoutout sa inyong lahat, sa lahat ng mga followers ko at subscriber kay LUKBO. Bye bye.